Mga kamaru, ano ba ang ibig sabihin na maging matalino? Hindi lang ito tungkol sa mataas na grado o pagiging magaling sa math. May mga ibang signs na nagpapakita na matalino ang isang tao. At hindi ito nakikita sa I Q test. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang six signs na nagpapakita na matalino ang isang tao. At hindi ito tungkol sa pagiging genius. Ang pagiging matalino ay parang pagkakaroon ng superpowers. Kung gusto mo malaman kung matalino ka, kung gusto mo malaman ang mga signs na ito sa ibang tao, para sa iyo ang video na ito. Kaya ihanda ang sarili at alamin ang mga sikreto para malaman kung matalino ang isang tao. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe sa StoicMaru Channel at i-share sa inyong mga kaibigan. Simulan na natin. Narito ang six signs na matalino ang tao na may mataas na I Q. Number one. Palatanong at laging gustong matuto. Isipin ninyo, Kamaru, na ang utak ng matalinong tao ay parang espongha, laging handa sumipsip ng bagong kaalaman. Hindi sila kontento sa kung anong alam na nila. Gusto pa nila matuto ng bago. Lagi sila nagtatanong at naghahanap ng sagot. Curious sila sa mundo. Gusto nila maintindihan ang lahat. Ang pagiging palatanong at laging gustong matuto ay parang pagkakaroon ng espongha. Laging handa sumipsip ng kaalaman. Ang pagkatao nila ay parang estudyante. Laging gustong matuto ng bago. Number two. Malikhain at marunong mag-isip ng iba't ibang paraan. Isipin ninyo na ang matalinong tao ay parang artist. Marunong silang gumawa ng mga bagay na bago at kakaiba. Hindi sila nakakulong sa isang paraan ng pag-iisip. Marunong silang mag-isip ng out of the box at humanap ng mga solusyon na hindi nakikita ng iba. Ang pagiging malikhain at marunong mag-isip ng iba't ibang paraan ay parang pagkakaroon ng artist. Kayang gumawa ng mga bagay na bago at kakaiba. Pagkatao nila ay parang inventor. Lagi naghahanap ng paraan para mapabuti ang mundo. Number three. Adaptable at kayang magbago ng isip. Isipin ninyo na ang matalinong tao ay parang tubig. Kayang sumunod sa kahit anong hugis ng lalagyan. Hindi sila matigas ang ulo at kayang magbago ng isip kapag may bagong impormasyon. Alam nila na hindi sila laging tama at handa silang tanggapin ang kanilang pagkakamali. Ang pagiging adaptable at kayang magbago ng isip ay parang pagkakaroon ng tubig. Kayang sumunod sa kahit anong hugis. Ang pagkatao nila ay parang siyentipiko. Laging handang baguhin ang kanilang paniniwala kapag may bagong ebidensya.
Number four. Marunong makinig at mag-empathize. Isipin ninyo na ang matalinong tao ay hindi lang matalino sa utak, kundi pati na rin sa puso. Marunong sila makinig sa iba at intindihin ang kanilang nararamdaman. Hindi sila nanghuhusga agad at sinusubukan nilang tignan ang sitwasyon mula sa pananaw ng iba. Ang pagiging marunong makinig at mag-empathize ay parang pagkakaroon ng puso. Kayang damhin ang nararamdaman ng iba. Ang pagkatao nila ay parang counselor. Laging handang makinig at magbigay ng suporta. Number five. Aware sa sarili at alam ang kanilang kahinaan. Isipin ninyo na ang matalinong tao ay marunong tumingin sa salamin, tanggapin ang kanilang sarili. Alam na nila kung saan sila magaling at kung saan sila mahina. Hindi sila nagkukunwari at hindi sila natatakot humingi ng tulong kapag kailangan. Ang pagiging aware sa sarili at alam ang kanilang kahinaan ay parang pagkakaroon ng salamin. Kayang makita ang tunay na sarili. Ang pagkatao nila ay parang coach, laging handang magtrabaho para mapabuti ang kanilang sarili. Number six. Hindi nagmamayabang at humble. Isipin ninyo na ang matalinong tao ay parang puno na may maraming bunga. Hindi ito nagmamayabang pero nagbibigay ito ng pagkain sa iba. Alam nila na marami pa silang dapat matutunan at hindi sila nagiging mayabang sa kanilang kaalaman. Ang hindi pagmamayabang at pagiging humble ay parang pagkakaroon ng puno, nagbibigay ng bunga sa iba. Pagkatao nila ay parang guro, laging handang magbahagi ng kanilang kaalaman. Mga kamaru, sana'y nakatulong ang mga signs na ito para malaman ninyo kung matalino kayo o para malaman ang mga signs na ito sa ibang tao. Tandaan, ang pagiging matalino ay hindi lang tungkol sa I Q. Kung hindi, pati na rin sa pagiging mabuting tao. Bago ako magpaalam, tandaan ninyo, ang pagiging matalino ay hindi nangangahulugang mas magaling ka sa iba. Nangangahulugan lamang ito na mayroon kang kakayahang matuto at umunlad. Maging ilaw kayo sa dilim at maging inspirasyon sa iba. At higit sa lahat, tandaan ninyo na kayo ay mahalaga at kayang-kaya ninyo lampasan ang anumang pagsubok. Hanggang sa susunod na video, mga kamaru, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe sa StoicMaru Channel at i-share sa inyong mga kaibigan. Maging matalino, maging mabuti at huwag kalimutang ngumiti. Ito ang StoicMaru, nagpapaalam ng may ngiti sa labi, kapayapaan sa puso at pagmamahal sa inyong lahat. Maging matalino at mabuti. Paalam.